Ano ba naman to? Hindi naman sumasagot.
Ay nako, Tata. Mas mabuti pa, huwag mo nang siputin. Tsaka, mahirap na. Tsaka, ikaw nga, huwag kang basta-basta nagtitiwala sa mga taong hindi mo kakilala.
Tama.
Di ba?
Hindi ko nga alam, kuya, kung pupuntahan ko yung address na binigay niya eh. Eh, hindi naman sumasagot. Tatlong oras ko na kaya tinatawagan. Sinasabi lang, the number you're calling is not available daw.
Nako anak, alam mo mabuti pa, i-block mo na yung number na yan para hindi ka na matawagan at hindi ka takutin. Nako, uso ngayon mga scam-scam na yan.
Mm.
At, oh, ang mga scam ngayon, nako, alam na pati pangalan natin. Kaya hindi ako papayag. Hindi mapapanatag ang loob ko pag nakipagkita ka sa kanya mag-isa. Hmm, hindi pwede. Baka mapahama ka lang.
Tama.
Ma'am! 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 Ma'am, anong ginawa mo? Ma'am! Ma'am, bakit mo siya binangga?
Kailangan ko siyang pigilan! Kailangan ko siyang unahan eh!
Oh my God! Oh my God! Ma'am! Oh my God! Delikado yung ginawa mo! Paano kung napatay mo yan? Patay na ba yan? Baka mamaya...
Tumahimik kayo! Tumahimik kayo! Tumahimik kayo!
Ma'am, baka mamaya makasuhan ka! Baka makulong ka!
Tumahimik ka nga! Tumahimik ka!
Makakasuhan ka, ma'am! Makukulong ka!
Humihinga pa siya! Humihinga pa siya!
Ma'am, siguradong ikaw yung ituturo niya na bumangga sa kanya.
Tumahimik ka!
Anong gagawin natin?
Tumahimik ka! Kailangan ko mag-isip!
What are we gonna do?
Wala ba nakakita?
Ay, patungan, patungan, mainit ito, mainit!
Ito, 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 ito po, ito po.
Ay, okay, kukunin pa kayo isa, isa, isa pa, doon pa.
Tumingin siya mo.
Ah, Manang, paglagyan po ng buko yung iba, ha? Ito po.
Bango! Laura, ang dami pang bubuhatin doon. Tulungan mo kaya ako.
Opo, ito na po.
Ikaw talaga. Ka na.
Mana, eh, teka lang. Tingnan mo, oh. Bakit ganun? Parang ang galing niya na ulit magluto.